One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, ayan, medyo masama ang pakiramdam natin. Actually, kahapon pa masama ang pakiramdam ko. Kaya nga hindi ako nakapag-vlog yesterday dahil nga talaga I'm not feeling well. So, ayan, nararamdaman ko pa yung sakit ng lalamunan ko. Medyo talagang pinupush lang <laughs> natin to ng bonggang-bongga kasi nga kahapon wala tayong vlog. So, kailangan nating magkaroon ng mga update para sa inyo, syempre. And then, ayan, so laban lang. So, siguro kailangan ko lang talaga ng bonggang pahinga kasi nga sobrang grabe yung nakakapagod yung ginawa namin sa school yesterday. Tapos ang init-init. Tapos ayun, maghapon. Ay nako, nakakaloka. Kasi nga birthday nga ng hari dito. Kaya sa Monday wala kaming pasok kasi ayun nga, birthday nga ng hari. At kailangan namin i-celebrate yesterday. So, yon. And then, ayan. So, bukod dyan, syempre, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys, sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Thank you so much sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa channel ko. At saka sa mga makasolid na makamamasam dyan, na talaga namang grabe ang suporta ninyo. Maraming salamat. So alam ko binagyo din ang Pilipinas at ayun, may pinagdadaanan tayo ng bonggang-bongga. Laban lang Philippines, kaya natin to. And then ayan nga, so syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, ayan nga, postpone daw ang Miss Universe Cambodia dahil nga sa tensyon na nangyayari between Thailand at saka Cambodia. Anong chika mo dito, Mama Sam?
Well, ang chika ko dyan, talagang nakakaloka dahil ayan nga, nagbabangayan na naman ang dalawang bansa dahil sa hindi nilang pagkakaintindihan at ayan, marami talagang nasugatan na dito at yung iba ay bilang buhay pa. Pero I hope na sana mapag-usapan nila ito ng maigi nang hindi na lumala kasi lahat naman ng bagay ay nadadaan sa pag-uusap, di ba? So parang feeling ko dahil sa mga ego-ego nila, kung hindi nila ibababa yung mga ego nila, ay nako, baka lumala ang pangyayari na nagaganap nga ngayon dito sa Bangkok, sa Thailand at saka sa Cambodia. So wala naman dito sa Bangkok, okay naman ang Bangkok, pero yung mga ilang probinsya sa Thailand ayun. So talagang dumadaan sila sa matinding pagsubok at may mga nadadamay pang mga bata na mga inosente sa mga pinaggagawa nila. Kaya nakakaloka. So ngayon, nasabing gano'n, tingin mo ba Mama Sam, since nasa Thailand nga gagawin ang Miss Universe, makakalaban pa kaya ang Cambodia ngayong taon na to? I hope na sana maging okay yan kasi syempre, alam naman natin ang Miss Universe ay para sa lahat. Pero sana wag naman nilang gawing personal ito na, alam mo yon, ito na rin yung bridge kasi para maging okay. Alam, sa mga nangyayari ngayon dito sa Thailand at Cambodia, medyo hindi ko alam kung itutuloy pa nila yan. Pero sana hindi naman maapektuhan yung mga ganyang mga bagay, no? And then, sana maging okay na lang yung lahat. Piliin natin na maging okay more than doon sa, alam mo yun, yung warla-warla, away-away, <laughs> nakakaloka kasi yan. At yun, so hangad ko na sana matuloy yung pageant nila. Hangad ko na sana maging okay na yung Thailand at saka Cambodia. Kasi pwede naman silang mag-usap na ano, kaya lang kasi medyo ano eh, ang taas ng tension eh. Kasi nga may mga nadadamay nga, kaya hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari dyan. And kung walang magpapakumbaba, walang magiging peace sa ating mga buhay. Ganon. So, kailangan talaga magbigayan. Huwag pairalin ang mga ego-ego. Ganon. So, yon, nakakaloka. I wish na sana matuloy yung pageant nila, no? And then, para sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Universal Woman na si Jasmine Omay. Ready ready na Mama Sam. Tingin mo, oobra kaya si Jasmine sa pambato ng Arabia na si Kelly? Ano ba? Oo naman. Magaling si Jasmine Omay at pagdating sa com skills, talagang alam mo, panalo yan. And then, may tiwala ako sa galawan na ipapakita ni Jasmine Omay at naniniwala ako na aariba yan hanggang sa dulo ng competition. Kasi, syempre, iba pa rin si Jasmine Omay kung paano to umatake talaga pagdating sa pageant. Katulad na lang nung lumaban siya sa Binibining Pilipinas. Sino ba nakakakilala kay Jasmine Omay before siya maging kandidata dito, di ba? Wala naman kasi galing nga siya sa probinsya, sa Tarlac.
Pero nung nakalaban siya sa Binibining Pilipinas, doon nakitaan talaga si Jasmine ng potential. At yon. At finally, ayan na makakapag-compete na siya ng bonggang-bongga and happy ako dahil naniniwala ako na kaya yan ni Jasmine Omay. Hindi man natin makuha yung back-to-back, naniniwala akong makakarating yan sa dulo ng competition. And then, kung ikukumpara ko siya dito kay Miss Arabia, I think mas papalo si Jasmine Omay. So, yun. So, syempre, iba pa rin yung galing talaga ng Pilipinas ang nire-represent mo sa isang beauty pageant, di ba? Kaya good luck! At eto, Miss Grand Taguig, Mama Sam, palaban dito si Michelle Arceo para sa kanyang bagong latest na photo release. So, ano masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan, ang bongga dyan ni Michelle, talaga naman, iba talaga din umatake si Michelle. Alam mo si Michelle ang nakikita ko na isa sa mga pwede talaga maging Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Pero depende sa mangyayari, di ba? So ako para sa akin, syempre gusto ko siya yung maipadala natin. Kaya lang, hindi ko pa alam. Marami din naman kasi mga kandidata na magagaling. But may tiwala ako kay Michelle Arceo kung paano to aariba ng bonggang-bongga at kung para sa kanya to, para sa kanya to. At tignan natin kung ano ang ipapakita niyang eksena. Pero dito nga sa mga pasabog niya ay talaga naman, my gosh, nakakatuwa kasi talagang nagtutry siya na mag-experiment ng mga bagong looks and then ayan nga, nakikita natin na umaarangkada siya ng bonggang-bongga. Kaya good luck syempre kay Michelle and then laban lang, di ba? So yon. So malalaman natin yan in the future. At para naman sa sumunod natin, chika, former Pinoy Big Brother na si Tanner Mata magkukumpit sa Mr. Universe kung saan siya ang magiging representative ng USA. So anong chika mo dito, Mama Sam? Alam niyo, dati pinapanood ko to doon sa Pinoy Big Brother. Ang gwapo neto at ang sexy. Nagtaka lang ako bakit hindi nga siya nag-try na mag-compete sa Mr. Philippines. Pero nagulat ako kasi parang, ha, magre-represent siya ng USA. So, syempre, exciting dahil napaka-sexy neto at napakagwapo neto. Eh, ikaw ba naman, makitaan mo siya na naka-underwear lang na naglalakad sa harapan mo, eh di bongga yan, di ba? So, Mr. Universe, sana nag-Mr. International din to eh, no? So, yon. So, syempre, aabangan natin kung ano ang mga ipapakita niyang eksena sa darating na laban niya sa Mr. Universe bilang represent ng USA. And then, looking forward for kanyang ganap sa Mr. Universe. Kung siya nga ba ang makakakuha ng titulong Mr. Universe 2025. So, abangan natin yan. So, dapat ba natin supportahan? Why not? Di ba? So, yon. So, abangan lang natin and tignan natin kung ano ang magiging eksena at ganap niya sa darating na Mr. Universe. At para naman sa sumunod natin, chika, dating Miss Earth 2004 na si Priscilla. Mama Sam, tingin mo kung lalaban siya ng Miss Universe ngayon, aarangkada kaya siya ng bonggang-bongga? Why not? Sexy siya at talaga naman sa edad niyang yan, nako, nakakaloka ha. Ganun pa rin kabongga yung kanyang kagandahan at yung kanyang katawan, di ba? Parang hindi nanganak. Ako para sa akin si Priscilla, nung mga kabataan niya, yung unang-una kong pinanood siya sa Miss Earth, sabi ko mananalo to. Ang ganda kasi talaga ng lola mo. And then, plus nandoon na talagang charming yung beauty na meron siya. Sana yung mga panahon na yun, pinadala siya sa Miss Universe more than do sa Miss Earth. Pero ngayon, kung sasali siya ngayon, para Miss Universe bilang pambato ng alin, ng Brazil, oo. Ay nako, parang mahihirapan siyang manalo, sa totoo lang. Mahihirapan siyang manalo ng Miss Universe, pero parang feeling ko papalo siguro ng semifinals o makakarating ng top 5. Kasi alam naman natin ng Miss Universe na oo, ina-allowed lang nila yung mga married o saka yung mga may anak na sa Miss Universe, saka yung overage. Pero malabong magpanalo sila talaga doon mismo na, ay, overage na to, ito yung papanalunin nila. Parang feeling ko hindi. Medyo doon sa part na yon malabo yon. But nandoon ako na naniniwala ako na makakaariba yan sa semifinals. Kasi nga naman, yung ganda niya, eh Diyos ko naman, parang wala pa rin naman nagbago. Kahit nanganak na siya, eh ganun pa rin kabongga yung katawan, ganun pa rin kabongga yung kaseksihan niya, at yung kung paano siya noon, ay parang wala naman din nagbago. Ganun pa rin siya ngayon, na medyo nagkaedad lang, no? Pero syempre sabi niya nga sa isang interview niya, hindi na daw siya sasali sa kahit anong pageant. Siguro yung mga posing-posing sa mga bench, mga posing-posing sa mga bench, and then plus yun nandoon na siguro makikita natin siya sa mga modeling, mga ganon. Pero yung sa sasali sa beauty pageant, parang feeling ko tapos na rin siya at talagang gusto niya na lang daw manatiling Miss Earth Queen. O, di ba? Mas bongga yan. Mas maganda yung ganong nung mindset na queen na siya eh. Saka ang Miss Earth naman, isa naman tong malaking pageant eh, na talagang masasabi na natin na major, major pageant talaga siya, di ba? So, bakit ka pa sasali sa iba pang pageant eh kung reyna ka na sa isang major pageant, di ba? So, yon. And good luck kay Priscilla and looking forward. Pero kayo guys, tingin niyo kung sasali siya ng Miss Universe, ano kaya ang mararating niya, di ba? Ay nako, good luck. At eto, dating pambato ng Miss Panama sa Miss Universe na si Italy Mora, ngayon ay magkukumpit sa Miss Cosmo bilang pambato ng Panama. So anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko ay maliligwak siya dyan ng bonggang-bongga. Charot! Maganda si Italy Mora. Kahit naman yung lumalaban siya sa Miss Universe, gusto ko naman siya.
Kaya lang, nagtaka lang ako kasi nag-withdraw siya doon, di ba? Ayun, so parang sabi ko, ano nangyari? Ba't ganun yung <laughs> nangyari sa kanya? Eh, ang iniisip ko ay baka attitude si ate, kaya ganun yung eksena. And then, naloka ako kasi parang, ha? <laughs> Sasali siya sa Miss Cosmo. Ang isang pagiging isang beauty queen, dapat talaga, meron ka talagang tinatawag na good mindset. Oo, para manalo ka bilang title holder. Kung hindi ganun yung mindset mo, maaaring ikaligwak mo pa rin yon kahit saan pageant ka sumali. Katulad na lang halimbawa si Rachel Gupta, planong daw sumali sa Miss World. Pwede naman, bakit hindi, di ba? Maganda naman si Rachel. Pero, doon kasi sa part na parang nagkaroon siya ng bad record eh. Yung bad record na to, yung tinatawag na dinethrone siya sa isang beauty pageant, and then makaka-apekto yun sa kanya kasi reyna siya doon eh, bakit hindi niya natapos, di ba? So, yung mga ganyang mga bagay, dapat nag-iingat talaga sila. At itong si Italy Mora, hindi ko alam kung makaka-affect sa kanya or makakatulong ba o magagamit niya ba yon bilang, kasi di ba may nangyari sa kanya sa Universe, so hindi siya naniniwala sa platform ng Miss Universe, pero naniniwala na siya sa Miss Cosmo. Tignan siya ng Cosmo bilang, ay, so welcome ka dito sa amin, so potential ka. Siguro si Rachel Gupta, pag sumali <laughs> siya sa Miss Cosmo, ay nako, welcome din siya dyan. At baka siya pa ang manalo dyan, di ba? So, yan. So, alam niyo naman ng Cosmo, wala silang masamang tinapay. Lahat ay welcome. Pero at the end of the story, meron pa rin silang pipiliin na gusto nilang manalo. At hindi ko lang alam o hindi ko lang sure kung ang pipiliin nila ay yung mga naligwak sa ibang pageant, <laughs> di ba? So, yan. So, good luck. <laughs> Anyway, kahit ano pa man ang mangyari, good luck dyan sa Cosmo at good luck kay Italy Mora. Mora ba? Oo, na kung saan ire-represent niya ang Panama. Oh, di ba? Bongga yan. Pero ito ang mas bongga. At para naman sa sumunod natin chika, breaking news, official statement. We regret to announce that the current title of Mr. International Netherlands has withdrawn from the competition due to personal reason. So, ang chika nun lahat, natakot daw kasi kay Kurt Bondad kaya daw umurong. <laughs> Nakakaloka. Ang sabi ng ganon, may personal reason nga daw kung bakit nga daw to hindi na pinagpatuloy yung magiging laban niya dito sa Mr. International sa darating na September. Actually, isa siya sa mga kinakatakutan, 'di ba, dito sa competition dahil alam naman natin na Syempre, first runner-up to sa Mr. Supranational, tapos pupunta ka dito sa Mr. International. Kaya lang, ang bulong-bulungan daw, kaya daw to umurong dahil nabalitaan niya na may favorite daw ang organization na manalo dito sa competition ng Mr. International. Ako naman, parang feeling ko, hindi yun yung rason. Baka may sarili siyang dahilan dahil maaaring family issue or meron siyang problema sa personal na buhay niya, yung mga tipong ganon. And then, parang feeling ko hindi naman siya natakot kay Kurt Bondat dahil may napatunayan naman na siya sa Supranational. I think dahil siguro lang talaga meron siyang rason na importante kung bakit siya nag-withdraw at hindi niya na magagampanan yung kanyang laban dito sa Mr. International na gagawin sa Bangkok, Thailand. Para sa akin, isa tong malaking chance para kay Kurt Bondat na talagang masiguro niya na siya na ang makakakuha ng titulo ng Mr. International ngayong taon na to. Dahil ang pinakamalakas na kalaban niya na si Mr. Netherlands ay wala na sa kompetisyon. So, kailangan na lang talaga pag-igihan ni Kurt Bondat ang bawat aspeto na ipapakita niya sa kompetisyon. I hope na hindi sana ma-disappoint ang lahat sa magiging resulta ng Mr. International. And then parang feeling ko, papalapit na siya sa titulo ng Mr. International ngayong taon na to. So ako para sa akin ha, ang laki talaga nung chance ni Kurt na maipanalo to. And then naniniwala ako na kaya ni Kurt na kumabog ng bonggang-bongga, lalo na ngayon wala dyan si Mr. Netherlands. Kasi yan lang naman yung nakikita kong malaking tinik na magiging kalaban niya eh. Kasi nga, di ba, may titulo na yan sa Mr. Supranational, first runner-up. Kumbaga, parang mas madali sa kanya na manalo bilang Mr. International. Pero, since nawala na siya, ang laki ng chance ni Philippines na makuha talaga ang titulo ngayong taon na to. Kaya laban yan, Kurt. O, di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!